Nasa linya po natin ang tagapagsalita ng Philippine Ports Authority o PPA, si Ma'am Eunice Samonte. Good morning, Ma'am Eunice.
Morning, ma'am.
Ma'am Tuesday at Sir Christian.
Opo.
Mhm. Morning po.
Ma'am, malaman lamang po natin, ano po, kung meron man na kayong natatanggap na report sa iba't ibang field offices po ninyo, kung ano po itong naging epekto nitong bagyong Crising dito sa ating mga pasahero syempre at sa mga pantalan.
Tama po yan. Actually, we have 130 ports nationwide. And sa ating pong monitoring, actually, mas magandang balita na po dahil nitong mga nakaraang araw, nasa around 500 plus yung mga stranded passenger. Pero as of this morning po, nasa 6 na lang. Dito po yan sa pantalan sa Mindoro.
Uy. Ara, magandang balita yan. Ibig sabihin natuloy na yung biyahe nila, Ma'am Eunice?
Tama po. Karaniwan po sa mga usually nakansela yung mga biyahe po sa Bicol, dyan sa Masbate, especially po dyan sa Negros Occidental, saka Oriental area, and then sa Leyte, Samar, pati po sa Palawan, and Cagayan de Oro, Panay Guimaras area, meron din po tayong mga cancel sa Bohol, Surigao, saka Zamboanga del Norte. Pero as of this morning po, magandang balita dahil Mindoro na lang po yung merong cancelled.
Ayun.
Ma'am, mga ilang biyahe to tsaka saan papunta yung mga canceled trips?
Usually po, yung mga cancel trip, gaya po ng nabanggit ko kanina, marami po siya sa isang area.
Bicol.
Like for example, kasi sa amin, we classify the ports as port management offices. Like for example po, yung PMO Bicol, marami po yung kinabibilangan. Like for example po, itong mga nakaraang araw po, itong sa PMO Bicol natin, marami po siyang mga biyahe na kanselado, no? And then like, katulad po nun, yung mga Port of Pio Duran sa Albay, and then Port of Dirige, dito po sa San Pascual, no? Ayan po, marami pong mga pantalan yan na kakabilang po doon sa ating area na nabanggit kanina. So, kumbaga, nitong mga nakaraang araw, marami po yun. Pero ngayon, thankfully, ay isa na lang.
Yes, ma'am. Noong mga previous days, mga ilang araw yung Oo, mga ilang araw sila na stranded yung mga pasahero.
Consolidated. Nabilang ng canceled.
Inabot ba ng 3 araw o wala naman?
Oo.
Actually, yung mga kababayan po natin, stranded sila, ang mga tumagal lang po sila overnight. Kasi karamihan naman ay umuuwi sa kanilang mga bahay.
Oh.
So, kapag nalaman nila na ganitong araw, kunyari yung kanilang rescheduled trip, no, na mula sa kanilang mga shipping lines, yung iba po nagkakaroon na ng initiative na umuwi muna and hindi na muna magstay sa pantalan. Pero may mga naiiwan po, yung mga talagang ayaw na munang umuwi o wala na talagang pamasahe, no? Talagang nandito na sila sa pantalan.
Right.
And welcome naman po sila dahil tayo naman po in-upgrade na ni PPA GM J. Santiago yung mga Passenger terminal natin. So they can stay there and may mga pagkain din po na ibinibigay.
Yun.
Yun, oo.
Yun yung tatanong ko sana.
Yun nga rin eh. Oo, kung ano yung tulong.
Diba, Oo, di ba mayroon kayo before parang may MOA na Hot meals at bukod dyan yung sa DSWD ba, yung family food packs na gano'n, nagamit na po ba yun, ma'am, gano'n?
May lugaw dati.
Nako, tama po, Ma'am Tuesday. Actually, nito pong mga nakaraang taon, ang PPA po nagbibigay ng hot meal. So, yung tinatawag natin na palugaw, saka mga champurado, sopas, alternate po, no? But this is out of the pocket ng mga empleyado. So, mas maganda po yung nangyari nitong June 27, yung MOA signing between PPA and the DSWD, kung saan naglagay na rin po ng mga packages, yung ready-to-eat meals, no? May mga laing, meron sila dong mga for lactating moms. So, maganda po siya kasi nagagamit na sa ngayon.
Yan, very good.
Although, syempre, tuloy-tuloy pa rin po yung ating mga palugaw para may alternate pa rin sila <laughs> doon sa kanilang mga ready-to-eat meals.
Right, oo. Mayroon bang naitala kayo, ma'am, na pinsala sa mga pantalan nitong pananalasa ng Bagyong Crising? Kung meron, sa mga lugar ito at ano yung mga pantalan na naapektuhan?
Nako, good news po, no? Dahil it's too early to say na may mga na-damage.
Uy.
But as of now, as we speak ngayong Sunday, wala pa po tayong mga natatanggap na report na may na-damage.
Oh.
Although, hindi naman po ito ganun kalakas kumpara noong mga nakaraang bagyo. And thankfully, maganda po na wala pong report na natanggap tayo about damage sa mga port natin. Although usually, meron lang po yung mga intermittent brownout, pero tayo naman po ay may mga generator naman sa mga port.
Yun.
Miss Eunice, so far meron na ba tayong consolidated numbers ng mga canceled na trips at saka pasahero na naapektuhan?
Yes po, yung ating as of 6 a.m., meron po tayo ditong data, no? Ang ating pong nakikita, ang canceled trips na lang po ay dito po sa Mindoro. And meron po tayo dyan stranded na 6 na pasahero. But eventually, pag medyo maganda na po yung alon at hindi na ganun kalakas, eh makakaalis na rin po ito. And then wala na rin po kasing mga stranded na RoRo vehicle. So that's good news. And nakaantabay pa rin kasi activated po yung ating emergency response. So, ibig sabihin, meron po tayong mga sinusunod na protocol katulad ng emergency power system, saka po yung ating mga medical personnel na naka-standby sa mga ports.
Right.
And to mention na rin po, sa mga nasa stranded po sa ports, meron po tayo dyan mga charging station, water refilling station, at saka po yung mga pantalan na facilities natin ay in-upgrade na po yan bago pa man magbagyo.
Yun. Mahalaga yan.
So for example po, meron po tayong mga parang children's room, players room. So kumbaga, kung nais po nilang magstay sa pantalan na na-stranded sila, ay maayos naman po ang mga pasilidad.
Ayan, very good naman dyan. 51st PPA anniversary, Ma'am Eunice. Ano ba ang tema ng inyong anibersaryo ngayong taon?
Nako, tama po yan. Happy anniversary po, no, sa Philippine Ports Authority.
Yes.
Recently po, last week ay July 11, yung mismong anniversary ng PPA. So, sustaining the legacy and strengthening the nation. Very simple lang po kasi right because last year, yung 50th anniversary ng PPA, talagang ano, doon tayo nag all out, no?
Nagbongga.
But itong 51st, syempre po tayo po ay nagpapasalamat at nagbalik loob sa mga empleyado.
<laughs>
Like for example, binigyan po ng mga wellness yung ating mga empleyado, may mga booth po dyan ng mga sponsor and yung mga government agencies din na katuwang like PhilHealth. So, meron pong mga exchanges of sa mga tao yung ating anniversary ngayon. And hindi lang sa empleyado but also sa outside the port community. So may mga donation drive din po and mga other activities na usually pag mga balik eskwela rin po ng mga estudyante, namigay yung ilang mga ports natin ng school supply sa backpack.
Yun. Wow.
So nakakatuwa kasi ito po ay tulong-tulong eh. And galing din sa mga empleyado.
Alright.
Mhm.
Ano po ang mga target programs ng PPA for this year kung meron man kayong mga nakalinya?
Nako, marami-rami po, Ma'am Chu, kasi ang ating nakikita ay syempre yung mga cruise terminal natin, pinag-iigting po yan, saka gumagawa ng mga bago. Kasi po, tumaas po yung ating mga cruise passengers, no? Yung mga galing sa iba-ibang bansa, mga passengers from Europe at mga katabing countries po natin. So, kabilang po yun sa mga tinitingnan at saka po, tuloy-tuloy din naman po yung pag-upgrade ng mga passenger terminal.
Mhm.
Kung inyo po makikita, nakarating na po ba kayo sa ano sa PTB or passenger terminal sa Batangas, saka sa Mindoro, ay malalaki na po, parang airport, 'di ba?
Mhm. Parang airport. <chuckles>
So may mga restaurants na dyan sa loob, meron na rin mga coffee shop.
Mhm.
And sa Mindoro nga actually may elevator pa eh.
Mhm.
So kumbaga, tuloy-tuloy po yung pag-upgrade ng mga port facilities kasi usually, di ba, kapag nakikita ng mga tao, parang pag sinabing pantalan, medyo mabaho, madumi.
Oo.
Oo.
Mhm.
Pero hindi na po ganun.
So ngayon hindi na.
Yes, hindi na po ganon. Ina-upgrade na po yan unti-unti. Siyempre, hindi lahat, all of it.
Mm. Mhm.
But karamihan po dyan, pag po bumisita kayo, ay malinis na po.
So moving forward, Miss Eunice, what we can expect pa sa mga susunod na taon sa mga pantalan na nasasakupan ng PPA?
Yan.
What we can expect po yung serbisyo talaga po, no? Like for example, dito sa mga kababayan natin. Kasi like, look at now, meron pong bagyo, no? Pero ang mga empleyado po ng PPA ay naka-duty 24/7, especially po yung mga nandito sa Operations, no? Kasi talaga pong kailangan ng 24/7 at Malasakit Center na Malasakit desk, yung mga naka-duty po sa Malasakit desk ng PPA. So, yan po, talagang hindi po nagpapabaya ang PPA pagdating doon sa mga may mga concern, no? And ating pong tingnan na rin yung social media ng Philippine Ports Authority para po sa mga updates at saka po sa 24/7 din na ating mga nilalagay dyan na mga pwedeng sundan nila. Like for example, yung canceled na biyahe, suspended, saka po yung mga improvements sa port. Lahat po yan nandyan na po sa Facebook page ng PPA.
Ayan. With that, Ma'am Eunice, salamat po sa oras po ninyo at sana po sa susunod nandyan pa rin kayo para i-accommodate yung aming mga tawag.
Happy anniversary.
Yes.
Wala <laughs> ano po. Happy anniversary. Thank you so much, DZBB, Ma'am Chu, Sir Christian. Happy Sunday po.
Happy Sunday po. Mga kapuso, nakausap po natin si Ma'am Eunice Samonte, ang tagapagsalita ng Philippine Ports Authority. Alam mo yung mga
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.